Agoy, ang unga. Nakabuol it wipes kag ginpunas anang uyahon. Hay, hamak mo ran? Tigo ron magbukas it wipes kag magpunas sa uyahon. Iwan magpunas sa uyahon now. Ha? Paano yan magpunas sa mukha, haw? Ng wipes, haw? Ito, oh. Paano magpunas niyan, haw? Ha? Paano ipunas to sa mukha mo, haw? Ayan, oh. Aaron. Ito, ay, anhin to, oh. Ba't kinuha mo yan? Ba't kinuha mo yan? Aaron, takpan natin yan, be. O, ito sa'yo, oh. O, anhin mo yan. Ay, ayan na. O, ayan na. Binuksan ko na, oh. Punas mo yan sa mukha mo. Magkuha ka na naman ng isa, eh. Ito, anuhin mo to. Oo. Ayan, ilagay mo sa ulo mo. Oh, ayan. Hoy. Hoy. Aaron. Iwan na ang wipes. Ha? Iwan na nimo ang wipes. Ha? Giiwan nimo ran? Oh, wag subo yan, wipes yan. Punas sa mukha, ganyan, oh. Punas, punas, oh. Punas mo, oh, punas. Oh, punas mo. Yan, punas mo sa mukha mo, ha? Galing-galing. Punas. Aroy. Aroy, punas sa mukha. Aroy, punas si Toto mukha, eh. Punas sa mukha mo, dali, ah. <laughs> Punas na sa mukha. Sige na, punas na. Punas na sa mukha mo. Dali na. Aaron. Ba't sa paa? Sa mukha, ipunas, ipunas sa mukha. Dito, oh, sa mukha, oh, punas, oh, punas. Yan, dali, punas mo na sa mukha mo. Kulit-kulit, ag.